Date night kasi birth month ni Mahal. Ano, love? May love, may question sila eh.
So question, paano pag birthday month and gusto kong kumain ng madami? Yummy.
Okay, ang pinakabasehan natin dyan, syempre yung scientific, yung calorie deficit. Kung gusto natin pumayat, mas konti yung calories in kaysa sa ano. Tapos kung gusto natin mag-gain, mas maraming calories in, mas konti yung calories out. In Tagalog, mas konti yung kakainin natin, mas maraming galaw. Pero ang pinakamadali, fasting. Kasi pag tulog tayo, 8 hours na tayong tulog. So kung di ka mag-breakfast, another 4 hours lunch na. Ngayon, kung di ka mag-lunch, another 4 hours, oh, 16 hours na yun, doon ka pa lang nagsastart ng fat. Isipin mo, yung mga tira-tirang kinain mo no isang araw, no isang araw na hindi nakain, tinutunaw ng katawan mo, dinadigest. Tapos, yun yung mga, kumbaga yung mga cells, may time sila para gumaling. And at the same time, kung mag-workout kayo, lalong bibilis yung metabolism nyo, tsaka mag-excrete nyo yung mga dumi-dumi sa katawan. O, di ba?
Tips from Agassi.